Hindi ko itataya ang buhay at career ko kung hindi malakas ang kutob ko na ikaw si Olivia.
Kukuha sana ako ng records ko.
Wala akong ginawang record ng gabing yun.
Ikirog.
Ang mga
Tapno maikkat diay danum tapno nga agbubuot diay ti suka. Ken nagasgasang pay daytoy. No maikkat ti danum na diay ti sili.
I'll give you a chance.
Salamat po, James.
Kastoy ti usto nga proseso na tapno agbayag ti sili, kakabsat. Ikirog mo tapno maikkat diay danum-danum na diay ti sili. Ipaturay mo agmaga.
Suyo.
Pagsuyo is wrong.
Naluton.
Song number 5.
Kastoy ti pamenyo tapno napapaut diay panagusar ti sili. Tapno nga agbubuot diay ti suka. Haan nga kasla diay lako diay tiendaan nga agbubuot.
Ikaw Lamang. Tama!
Daytoy ket naikkat ti tubbo-tubbog na diay ti kuan sili gaminen. Isu nga kasta.
Song number 6. Kanya na si James Reid, sabi ko, pag di ka nakafocus at ito ang nangyayari, natataranta.
Naluton. Kastoy ikarga tayo diay ti kuan.
Yung pinusta niyong song number 3, Ang kumanta niyan si Lily Blanco.
Garapon. Ay, buti.
Nahulaan niyo matutuwa si Pia Wurtzbach at si Catriona Gray. Your Universe. Yung song number 7, kanta ng Magnus Haven. Ito ay Ano title niyan? Imahe. Imahe. Song number 9, kanta ni Toni Gonzaga. Ayan, This Love Is Like. Yun ang title. So yun po, anim ang tama ninyo. So, 60,000. Tapos kagabi nanalo kayo ng 90,000. 150,000 pesos ang inyong napanalunan. Congratulations po. Sana nag-enjoy kayo dito sa break ninyo sa trabaho, sa pagse-celebrate ninyo ng parang dalawang araw ninyong holiday dito kasama ko sa studio. Maraming maraming salamat po. Sana nakabuo kayo ng magandang moments and experience dito sa Everybody Sing kasi bukod sa premyo, yun ang gusto namin maibigay sa inyo. Yung enjoyment mula sa ngarag na trabaho ninyo, di ba? Maraming maraming salamat. God bless you. Sana maging maayos, matiwasay at matagumpay ang trabaho ninyong lahat. Sana maging malusog kayong lahat. Sana hindi kayo humarap sa mga napakalalaking pagsubok Sa buhay at kung magkakaroon man, sana mapagtagumpayan ninyo. God bless you all and your families. Salamat po! Special thanks sa ating resident band na pinakamataas na appraisal sa musika at talento, Six Part Invention. At maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumama sa ating weekend sing-along party. Abangan ang susunod na sambayanan na magbabahagi ng kanilang mga kwento sa panibagong jamming natin next week dito sa Asia's Best Original Game Show, where everybody plays and everybody wins. Everybody sing! One, two, three, four, sing!
Ti pamenyo ta no agpaut ti sili. Haan nga agbuot. Mailuto, dapat mailuto. Maikirog. Tapno maikkat diay tubbo-tubbog ti sili. Ta no haan nga mailuto gamin, dumanom diay ti suka. Isunto ti pangrugianna nga agbuot.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Alam natin, hindi maiiwasan na minsan may mangyaring hindi kanais-nais na pwede magpasa
Suka, guys. Suka. Ay, yan. Kastoy ti agaramid ti kua, sili. Ikkan tayo ti sukan. Sukang Iloko. Galing from Santa Maria. Pure na suka yan. Basta, napaut daytoy nga suka mo, umabot ti 10 years. 10 years ti panagusar mo tan, ta nga agbuot. Basta, basta. Ikkan tayo ti kuanan, suka ti Ilocano, Santa Maria. Daytoy yung kakabsat ti kuan. Resulta na diay panagaramid tayo ti sili nga nagasang, napaut, napaut ti panagusar tayo tan.
Na lumabas ang kasungitan ng konti.